Hello everyone! Hi guys! Nagkuan ko guys, nanubig ko dinhi kay nagtanom na ko dinhi og mga gulay. Ay, nabasa akong cellphone. So mao na diha guys atong tubigan. Sana mabuhi. Unya guys, nagtanom pud ta og kamunggay. Nanalingsing na guys oh. Lima ka Lima ka kuan guys akong gitanom dinhi. Wala ning isa ka wa jud. Lima ka kamunggay. Lima ka punuan akong gitanom guys. Pero kani akong gikuan nga pinakauna nga gitanom, wa lagi siya nabuhi. Ug atong tubi manubig ko dinhi oh, kay dinhing dapitan nagtanom ko, daghan akong gitanom diha nga gulay. Kung di siya mabuhi, di wala. So dinhi ta guys oh, nalimpyo-limpyo na atong garden dinhi na lang dapita kay busy pa ang buhay, wala pa akong panahon maglimpyo dinhing dapita. Og taas na ang atong saluyot. Yun guys, atong kamunggay wa na jud. Oh, nibalik na sila green. Kay kanang tugnaw-tugnaw naman pag buntag guys, tugnaw, pero pag kuan, oh, ni green na ni oh. Pag hapon na mga udto-udto na mag ninety. Sa buntag mga seventy pa kapin sa buntag, di pa kayo init. Og mao na guys, manubig ta para motubo na atong tanom. Ug atong raised bed dihang dapitan, unsa man siya oy, murag nipukling, murag nitagilid man siya. Ako na biya nag-usab ay last year. Karon mo lang gihapon di siya straight og ako'y gikapoyan na mag-usab, di na nahayaan ko na lang siya. So manubig na lang ko dinhi guys unya. Nanguha, gipanguha nako ang sili. Kung gamay na lang ang hinog. Murag kaulanon perminti guys, pero di man makadayon og ulan. Uy, maayon tag mag-ulan. So bason na to kani siya guys, bisan pagtan-aw nato nga basa na kayo guys, pero di ni basa imo nang kuanon ang kuan ang iyang yuta. Nako. Hastang ugaha sa ilawom. Wala nga bason kaayo. Dugay basta ako manubig guys, dugay kaayo guys. Pag padugayon ko pa humanon sa akong bana para masuhop gyud ang tubig nga lahi man ning balas gud. Nya atong kamote oh. Grabe kalabong sa kamote ay. Gikuha na ba nako na pero oh, nigabong na pud siya. Dayon atong mga karlang dira oh, mga taro gikuha na tog dahon.
Og kani siya dinhi wala gyud ni siya ni nalingsing. Ngano man, ngano man siya nalingsing oy. Alisdan nako ni. Alisdan nako nagkatong ni sa lingsing na. Oh guys, oh. Labong kaayo atong kamote diha oh. Pag ako na gyud nagilimpyuhan, og nilabong kay siya. Yang tanglad pod. Ang saluyot guys, nilabong ni tag-as niya. Di na ako na sa kuhaan guys kay namunga manggod. Para natay bag-ong ano ba, bag-ong liso sa saluyot. So wala gipasagdan na lang nako. Oh, mahangin guys. Mahangin ba sa labas? Ang hangin. Kaulanon lagi pero di man maulan oy. Hala, daghan na gyud guys oh. Daghan na gyud bulak atong kalamansi. Oh, daghan na gyud bulak. Nay mga patago ang bunga. Oo, kabalo nga daday nay mga bunga. Dinhi ta guys. Kinahanglan gyud nako ni dinhi limpyuhan pero busy pa man ko oy. Kaya dapat man gyud maglimpyo dinhi guys, buntag. Ana mga alas siyete. Mga alas siyete maglimpyo dinhi. Ang atong talong daghan siyag bunga guys. Mga bunga dira oh. Pero napa dito pero kuan lagi oy, ambot man sa ni kulang gid siguro ni sa tubig. Usahay man gud di ko kaabot diri panubig, labi nag hapon na bitaw ako manubig. Nya sagbutan pa gyud, ah di kinsa may dili makuan. Oh, gini oh. Ako ra ni hala guys. Kani bitaw siya guys. Gisandig ra nako ni sa dinhi guys oh. Ipuli na lang din nako hala. Guys oh. Gisandig ra nako na guys pero oy nigamot man siya, may paibalhin din nako ni did ah, dinhi na lang kaya nino. Pero landong na mod kay kong dinhi ni siya kay lagi mga kamunggay dinhi hinapa ni. Ay ibalhin nako ni. Oh guys. Nigamot. Ay ako ni siyang ibalhin didto guys sa wala ni tubo. Tan-awa ra gud ninyo oh. Pwede na ba na makuhaan oh. Gwapa pa siya dahon. Ay, nitubo siya. Oh. Ako din ning ibalhin. Ako ning ikuan didto. Lawi sili gyud ay siya guys kay nakog katungkuan guys ba kay nakog atsal. Sili gyud ay siya oh. Na, daghan na po tag sili ani nga. Daghan na ba kog sili? Ah, sige lang kung kuan siya. Naa man ni siya kuan diri guys oh.
Nani oh, nalagi batong guys. Oh, ang batong guys, kuhaonon na pud ni oh. Kay naa may batong diri ni tubo. Di. Ato na lang kung kuhaon. Nalurok ang batong. Sige pa magpamulak ang talong oy unya. Unsa man ni siya nga pagkuanon mo na tubigan na pay batong diri guys. O ang sili guys, o daghan na pug bulak ang sili oh. Ay oy kato diay didto sa kuan sa sulod, sili diay itong nasa carport. Na jud ta ani oh, nadaot na ang dahon niya guys sa kamunggay tungod man na sa kainit guys. Oh, puntik-puntik nga brown. Puntik-puntik nga brown. Pero kani siya guys oh. Gwapa siya dahon. Pero atong kamunggay hala daghan na kaayo siya og kuan og bunga. Narang kamunggay oh. Na guys oh. Daghan kay bunga oh diri oh, kani pa dira oh. Oh. Hala. Nya na pa didto guys sa ibabaw guys. Kuan naman siya, uy brown naman kay siya. Di man gud siya mahinog pud oy. Yun na oh, daghan kay siya bunga basta daghang bulak ang kamunggay. Daghang bunga. Mao na siya guys. Hala oy. Kinahanglan nako di dinhing limpyuhan guys kay kaning kinahanglan wala ni oh pag naay maglimpyo na pod kay tag-as ng sagbot. Kinahanglan walay mga inani kay para pag lim limpyo nila ditso-ditso di na magkuan sa machine. Ay naa pa diri, naa pay batong guys. Ako siyang giusukan. Ay mugbo man gapon siya nga batong. Unya guys. Oh. Ang atong kalamansi daghan siyang bunga nga magtugnaw na. Hmm. Kaya karon pa sila nagkuan oy namulak og maayo. Og atong naralagi guys oh, sili gyud ay oh. Siguro dito sa pikas sili pod. Sili pod to ay. Nati kaguko diri, nakoy kaguko didto pero kuan na dili pa tong dira ba nga daghang bunga kani siya pa ba namunga oh. Gikaon ba wala ba ni siya dahon guys, unya nibalik man yang dahon. Hay na lang oy, wa pa koy lugar diri man limpyo hala di ba ni ani atong isang adlaw ay oh. Mao ni ang sakit sa kamunggay basta init kaayo. Init niya tugnaw mag puntik-puntik ang iyang dahon. Hayaan na lang natin yun guys. Unya nagsugod-sugod na pud kog kuan guys. Ay nanay dako sa talong.
Nagsugod-sugod na ko kanang kuan, frozen og mga nag-frozen ako unsa tong gi-frozen? Ay, daghan kog nakuha sa kamote bitaw guys. Ako na lang siyang gi-frozen. Kay sayang man kung dito kuanon, di gyud to trabahoon, sayang kay ba malabay. Kay bisan ibutang siya sa refrigerator, makuan man siya guys, malaya. Basta dugay gamiton. Ang atong kaguko oh, wa na. Nahugaw na oy, kalimpyuhanan. Ako biya ning gikuan ay, ako biya ning gikuan sa ni gabi or unsa ba kaya. O guys oh. Daghan ay mo din ning humot. Humot ang bulak sa kalamansi. Unsa man ni nga humot unya? Kuan gud sila, tulo sila ka punuan namulak. Hala, daghang bunga. Agoy magtugnaw. Okay ra gyud unta mag-winter oy, basta di lang gyud kay mag-frost kay kung mag-frost diha gyud ni sila madaot. Oh, daghan bulak. Oh, mo din ni sila ang humot. Kagahapon guys, wala ko ni gawas, gitapulan og gawas. Nya kay kinahanglan jud ko mogawas karon kay ko ni gawas sa gahapon. Tingnan na sila tubigan. Oo, dinhi oh, na yellow na oh. Hala, ako din na siyang kuanon, itanom din nako na. Kay daghan pag mga pinutlan diri ginagmay og ako pa ning hipuson niya. Magabok man ni kadugayan guys. Ibutang pud nako na sa garden. Ana-ana lang ang kuan dinhi ay. Ana-ana lang ang garden, limpyuhan. Oh. Guys, napoy mga bulak didto oh. Daghan pod siya bunga. Ay sa sunod bahalag kanila akong tabunan ay ang kuan kalamansi. Kay bisan unsa tabunan ang uban guys, mamatay man gyud. So sayang kay ni oh, daghan kay bulak. Unya guys. Natay bulak diri guys. Oh, hinatag labi anig silingan guys. Kani guys oh. Hinatag ra nagsilingan. Apa oh. Mga hinatag ra nagsilingan guys. Kani akong silingan diri man gihatagon. Makit-an ka nang pag mag, mag summer na bitaw, mahapit ng summer, mga spring na. Ay manhi din na sa akong garden unsa akong gitanom. Dayon pantagaan ko niya sa iyang mga unsa itanom. Oh guys, oh daghan siyang bulak oh. Daghan siyang bulak. Napa dyan nakatago. Basta kani nga kalamansi guys, sukad nga nako ani karon na gyud nga year nga nag-stop siya. O kanang di, di man gyud ni siya mahutdan og bunga bitaw. Kadto ra yung winter last year nga kuan. Wa siya ni napatay siya. Namatay. Namiyatay. Tungod sa kuan lagi oy, tungod sa katugnaw. Sayang gani akong mga balantiyong nga namatay nga kadaghan kay sa bunga. Unya guys, Mao na ni atong kuan guys oh. Katong kam akong nilimpyuhan ay ato akong nilimpyuhan guys ba. Mao na ni siya guys. Ako pa ning panghipuson niya gusto sa akong bana ibalik sa garden. Noon siya pagbalik niya kani bitang kuan sa kamote, lig-on man kay na. Maggubot akong garden na, mapay gubot na. Ako na ni siyang kuanon, hipuson, mga ugma siguro sa hapon or next week before mi magkuan, before pangkuha ng mga basurahan. Og mao lang ni dinha guys, mao lang ning kaganapan karon. Na busy ko karon pa ko nakagawas kay night time jud guys nga kuan bitaw kanang night time nga kapuyan ko mogawas labi na busy. Ay namatay siya. Ani guys oh, gwapa na ba yung na siya oh, namatay siya. Tungod sa kainit lagi init pa di gid mi mga twenty-one man siguro. Mga twenty-one man siguro ang kuan, ang unsa na, ang autumn or full fall. Mga twenty-one. Kaya init pa mi karon, unsa pa man ka karon sixteen, fifteen, fifteen pa diay mi karon guys. Ug man na nga init pa. Hala, sana mang sana mang tubo akong gitanom dinhi. Sana mang tubo sila. Nakuan ra oh, sana mang tubo talaga. Kay pang pang fall man akong gikuan, pang tanom pang fall. So sana moturok, pero hayaan lang natin. Atong natay kuan diri oh, Mayor Lemon, pero nag-green ay nag-yellow man siya tungod sa kainit. So yun guys. Yun ang tataman guys kasi kuan manubig ko sa pikas. Gatagko na kayong mga sagbot dito guys.